For today's video nga, eh magfo-food trip na naman tayo. At dadayuhin natin ang bagong pwesto ni B-ertos Chick In. Balita ko nga eh, meron daw silang chicken inasal, nasa halagang 100 pesos lang. Meron ka ng malaking hita ng manok, unli rice, unli chicken oil na rin yan. At kung liempo naman yung hanap mo, meron sila dito, nasa halagang 110 pesos lang, unlimited rice na rin yan. Grabe, napaka-solid nito. Kaya kung sulit na food tripan yung hanap mo, baka para sa itong video na to. Kaya tara, punta na natin. Let's go! Nandito pala tayo sa may B-ertos Chick In, located sa may 8th Street, North Signal, Taguig City. At umorder na ako ng food tripin natin. At yung in-order ko dyan, yung chicken inasal nila, nasa halagang 100 pesos lang. At nag-add din ako ng liempo nila, nasa halagang 110 pesos lang. So ano pa bang hinihintay nyo? Food tripan na, tara! Let's go!
Yo, what's up mga katropa? Nandito tayo sa may B-ertos Chick In Inasal na located sa may 8th Street, North Signal, Taguig City. At dinayo natin yung 100 pesos nila dito na chicken inasal. Ito mga tropa, oh, grabe, ang laki ng manok nila dito. For only 100 pesos lang yan mga tropa, ha. Unlimited rice na yan. Kung gusto mo naman na manok lang, meron sila dito. Nasa halagang 85 pesos mo mga tropa. Ito, grabe oh, laki oh. Pag 100 pesos nyo naman mga tropa, meron na yan rice at liempo. So ano pa bang hinihintay nyo mga tropa? Food tripin na natin to. Let's go! Grabe to mga tropa, oh. Laki ng chicken inasal nila dito. Laki pa sa mukha ko eh, oh. Tikman na natin to mga tropa. Tikman muna natin ng walang sausawan. Grabe. Grabe, timplado yung manok nila dito. Napakalambot, tsaka juicy yung manok nila dito ha. Tapos yung flavor niya, nandun sa may loob ng manok, nanunuot. Grabe oh, buhusan natin yung toyo. Panalong panalo. Last bite. Kanin. Ayan mga tropa, tikman naman natin dito yung liempo nila. Nasa halagang 110 pesos nyo mga tropa. Only rice na rin yan. Tsaka may malaki ka ng liempo. Grabe oh. Panalong panalo to mga tropa. Tikman na natin to. Grabe. Timplado yung liempo nila dito. Tagal binabad nila sigurado. Napakasarap. Sobrang sarap. Sobrang solid. Ang lambot ah. Kahit hindi mo muna isawsaw eh. Talagang malasa na siya eh. Sabay pa natin ng kanin. Grabe, napakasarap. Panalong panalo para sa akin tong liempo nila.
Ayan mga katropa, located sila sa may 8th Street, North Signal, Taguig City. Kaya puntahan mo na, baka puntahan pa ng iba. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video mga tropa. Hanggang dito na lang. Bye-bye!